Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ng ni Eileen Continente. Tungkol ito kay Vice Ganda. Ano? Ano? So sabi dito, limitahan ang insultong salita sa kapwa mo. Dahil minsan, ang insultong lumalabas sa bibig mo ay lumalarawan sa iyong pagkatao. So, napaisip ako nga, oo nga no, tama. Kasi ang, ang Bible, nakasulat sa Bible, hindi ko lang alam yung exact uh, verse, ano? Uh, kung ano daw ang lumalabas sa bunganga, yun ang laman ng iyong puso. So, yung mga words natin, it reflects our character. Agree ako niyan. And guilty ako nung una. Masasama ang mga salitang lumalabas sa aking bibig nung una. Nung una na hindi ko pa nakilala, uh, hindi ko pa natanggap ang Panginoong Hesus as my personal Lord and Savior. Nung una na wala pa akong relasyon, personal relasyon sa Diyos. Nung una na hindi pa ako araw-araw na nagbabasa ng Biblia, nagdarasal. But nung dumating yung punto sa buhay ko na nakita ko na I am very bad, I am bound to hell, hindi ko maligtas ang sarili ko, magulo ang buhay ko, sinurrender ko ang buhay ko sa Diyos at sabi ko, not my will but your will be done. So, sa dyan na meron na akong guide, yung Bible, araw-araw nagbabasa ng Biblia at uh, sinusunod ang salita ng Diyos sa Biblia. Yun na. Na ano kay yung mga masasamang salita na lumalabas sa bibig ko, naiiwasan ko na. Nakukonsensya na ko. Paminsan-minsan meron pa ring lumalabas na masama. Kaya lang, meron na yung konsensya, meron na yung uh, conviction ng Holy Spirit na masama yon, masama na. Hingi ako ng sorry, mag-uh, ask ng forgiveness. Ayun, ma-restore ang relationship. Yun na. So, importante yung puso natin. Uh, so dito kay Vice Ganda, trabaho niya yon, yung magpatawa. And in fairness, marunong siyang magpatawa. Kaya lang, yun nga, kalimitan, yung pagpapatawa niya, gagamit niya ang ibang tao na alipustahin o ano para makapagpatawa. Ito, mayroong post na kumakalat. I don't know kung galing ba ito kay Ann Cortez. Kahapon ko pa ito nababasa mga post. Paki-comment kung totoo ba itong post ni Ann Cortez na pinupuna rin niya si Vice Ganda sa kanyang pagpapatawa na nasasaktan na ang damdamin ng kapwa-tao niya. O, sabi ni Ann, I hope this is true. Sabi niya, August five ang date. Sometimes, yung joke mo, Vice, hindi na talaga nakakatuwa. Di mo talaga ramdam na nakakasakit ka na ng tao. Kahit yon naman ang role mo, mag-control ka naman sa mga biro mo. Alam mo ba na iilan din kami na may lihim na galit sa iyo? Di ko, di ka na lang namin pinapatulan dahil lamang sa respeto. Ang hilig mo magpahiya ng tao, di mo alam na ang dami ng contestant na bad trip sa iyo. Ah, basa lang ko sa mga comments. May mga nababasa akong comments na baka daw hindi si Ann Cortez yan dahil Englishera daw si Ann Cortez. <laughs> Englishera. Anyway, ah, maalala ko tuloy, anong year ba yon yung nilait niya si Jessica Soho? Ayun. Controversial na naman yun na panlalait. Pero mo, although magkalaban sila ng network, kailang ang tingin ng karamihan is below the belt na yung joke niya tungkol kay Je- Jessica Soho. So, maraming nagalit. So, ito na naman, hmm, P R R D, uh, yung jet ski, jet ski sa West Philippine Sea, okay lang yun sa akin. Kasi, <coughs> binanggit naman talaga ni P R R D yung mag-jet ski siya papuntang West Philippine Sea. Ang hindi ko lang nagustuhan yung dinamay pa niya yung papunta sa I C C sa Netherlands. To me, it's an injustice yung pagdala kay P R R D sa I C C. Kung totoong may nilapas siyang batas sa kanyang war on drugs, dapat dito sa Pilipinas siya litisin, ikulong dito kasi what's the use na sovereign country tayo? What's the use na we have a functioning judiciary na dadalhin mo ang isang Pilipino, dating presidente, sa isang foreign court na hindi na tayo member? Yun ang masakit. Kaya yung biro na Sinama pa niya yung trip to I C C. Doon ako na, ano, na, that's below the belt. Eh, but anyway, uh, that's the nature of Vice Ganda. Ba, bahala na ang taong bayan sa kanya. Mm. So ngayon, sentro din siya ng batikos dahil yung kanyang pagiging ipokrita, hinubaran, siniwalat ni Sass Sasot. Ano yun? <coughs> Sa mga pronouncement niya, galit siya sa China. Sa mga pronouncement niya, mahal niya ang Pilipinas, yung sovereignty natin sa West Philippine Sea, ganun siya eh. Eh ngayon, nalaman, yung kanyang mga cosmetics, karamihan pala galing sa China. Ano ba yan? Galit-galit ka sa China, yun pala, yumayaman ka dahil sa China o pinapayaman, o both. Yumayaman ang China dahil sa mga cosmetic products na binibili ni Vice Ganda, yumayaman din siya dahil nakakabenta siya ng mura, eh galing yun sa China. Kung galit kayo sa China, wag na kayong bumili ng produkto ng galing sa China. Ganun lang yun. Magpakatotoo tayo, hindi yung iba ang sinasabi, iba ang ginagawa. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong <coughs> pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki <coughs> sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang income natin sa channel nito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng Arabica coffee. Kung may itinanim, may aanihin. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon atong bisitahon, maayong buntag.
Buntag pod.
So siya na lang ang magtanom sa ilahang kape, dana gibangagan sa iyang bana kay ang iyang bana na gibati. So siya na lang ang magtanom. So nag ano siya, unsa imong gibutang diha?
Furadan og ite.
Ah, so nagbutang siya og Furadan og iti.
Salamat jud kaayo sa Ginoo kay makapananom na mig kape. Nananom gyud mig kape para sa am- kaugmaon sa akong pamilya ug sa akong anak.
Oo, maayo pod na kay magtanom kag kape. So mao ni ang ilang kapihan nga three hundred ka punuan kini ang ilang i gitanom nga mga kape. So mao na ni ang nakatanom. So makita nimo ang ilang area. So mao ni ang ilang gitamnan sa three hundred ka punuan.
Dako gyud kaayong pasalamat nga naka, makahawas nami sa kalisod.
O so dako daw kaayo ang pasalamat nga nakapananom na sila og kape kay aron daw mahuwas sila sa kalisod og naay ikasuporta sa ilang anak. O so nindot na kay tan-awon kay nakatanom na ang three hundred ka punuan nga kape. So makita nato ang ilang area nga nindot pud kaayo ang ilang gitamnan nga area. So salamat kaayo sa Ginoo og sa nagatan-aw sa video.